Hello guys, uh, magandang umaga sa inyong lahat guys. Uh, kung naalala nyo yung in-upload ko na video scammer from Syria, eh, yun nga guys, uh, maraming nagko-comment, maraming nai-scam. Yung totoo lang, yung in-upload ko na yun para makatulong sa ating lahat. So yun guys, mm. Yung itong video na to, ito, ito, yun. Ah, uh, yun. Ah, uh, siya nga pala, kung bago kayo sa channel ko, eh, subscribe na kayo and pindutin ang notification bells para ma-updated kayo sa susunod kong video. Ah, uh, yun nga, nag, maraming nagtatanong na nag nai-scam sila, na maraming nagko-comment, kakapadala lang nila. So check nyo muna guys kung ano ang magandang gawin doon. Check nyo muna yung profiles nila at maghanap kayo ng clue para malaman nyo ang totoo na kung totoo ba sila o hindi. Pero ang pagkakaalam ko, wala talaga magpapadala na pera galing sa ibang bansa at saka haharangin po ng airport yan. Yun ang tandaan nyo guys, haharangin ng airport. So yun guys, wag na wag kayong maniniwala, wag kayo basta-basta maniniwala sa mga mga ganyan. Check nyo muna. So yun, ah, ngayon lang ako guys naka video, naka ano sa inyo kasi medyo busy na susunod nung mga nakaraang araw, nakaraang buwan, medyo busy ako. Pero paalala ko sa inyo, ah, ano, yung video natin. At saka yun guys, ah, wag na wag kayo magsasawang sumuporta sa akin at mag-subscribe kayo at pindutin ang notification bell para marami tayong matutulungan guys. Share and share lang. At saka kung napanood yung video na ito, share nyo lang po. At saka yung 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 unang in-upload ko na scammer, yun, uh, scammer from Syria, yun. Huwag kayong mahihiyang mag-share guys sa video ko para dami, marami tayong matutulungan sa mga kababayan nating Pilipino na hindi maaapi. Lalaban tayo guys, hindi tayo magpapaapi papaapi sa mga kat katarantaduhang ginagawa nila guys. So yun lang, at maraming maraming salamat sa inyong lahat at huwag, huwag kalimutang mag-subscribe. So ito guys, sinsya na.